Istorya ng Antwerp Diamond Heist, two thousand three, Belgium. Noong Pebrero dalawang libo at tatlo, naganap ang tinaguriang Heist of the Century sa Antwerp Diamond District sa Belgium, isang lugar na itinuturing na sentro ng kalakalan ng diamante sa buong mundo. Pinamunuan ng Italianong kriminal na si Leonardo Notarbartolo, isang grupo ng eksperto sa pagnanakaw ang bumuo ng plano na halos isang taon nilang pinaghandaan. Ginamit nila ang kanilang katalinuhan at kasanayan upang malusutan ang isa sa pinakamahigpit na seguridad sa mundo, mga C C T V camera, motion sensors, magnetic locks, at infrared detectors. Ngunit sa pamamagitan ng matiyagang pagmamasid, pagsisiyasat, at paggamit ng mga pekeng susi, nagawa nilang makapasok sa vault ng Antwerp Diamond Center. Sa loob lamang ng isang gabi, ninakaw nila ang mahigit U S dollars isang daan milyon na halaga ng mga diamante, ginto, at alahas. Matapos ang operasyon, mabilis silang naglaho, dala ang napakalaking kayamanan. Ngunit isang pagkakamali ang nagbunyag sa kanila. Isang plastic bag ng basura mula sa kanilang hideout ang natagpuan, na nagbigay ng ebidensya laban kay Notarbartolo. Nahuli siya at sinentensyahan ng isa zero taon sa kulungan. Ngunit hanggang ngayon, ang karamihan sa mga ninakaw na diamante ay hindi pa rin natatagpuan. Ang Antwerp Diamond Heist ay nananatiling isa sa mga pinakakapanapanabik at pinakamalaking nakawan ng diamante sa kasaysayan. Isang tunay na istorya na parang pelikula.